So guys, andito na kami sa Bihing Tahik Beach Resort. Dito kami magstay ng ilang araw. Grabe, sobrang na-amaze ako. Ang ganda ng architecture dito. Ang ganda ng mga designs ng bahay. At saka itong infinity pool nila yung pinakagusto ko. Imagine when you woke up and then tatalon ka na lang bigla dyan, di ba? So ayun guys, magpapahinga muna kami. Need namin matulog kasi mamaya may cultural dinner kami. Invited ulit, tapos kainan na naman. Okay, see you on the next one. So guys, nasa M S U Tawi-Tawi tayo kasi invited tayo for their cultural night. Enjoy ko na lang muna tong dinner namin, lobster at saka sea mantis. Ayan. Hello guys, good morning. Wow, look at that sunrise. Ang ganda dito sa Tawi-Tawi. Sobrang ganda talaga. Ayan. Grabe, grabe yung ganap kagabi. Hindi ko na na-videohan kasi nalobat na ako. Pero eto, kailangan nyo makita tong sunrise nila.